Pag sinabi ng 68 million, ayaw na namin yan at dapat yung may paninindigan, yung tapat at totoo, yung may resibo at malinis ang record, ay mananalo ang tapat at totoo. Pag yun na ang nangyari, mananalo ang tapat at totoo, magiging tapat at totoo ang panunungkulan, yung buong pondo ng gobyerno sa serbisyo mapupunta sa taong bayan. Tayo lahat ang makikinabang.
Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkaing abot kaya, hangad para sa bayan. Pagkaing masustansya sa bawat Pilipino. Lahat makakakain dahil mababang presyo. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello mababang presyo. Si Kiko Pangilinan, nagawa na niya ito. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello, hello pagkain. Kiko sa Senado, iboto dapat natin. Presyo ng food, parang kilay na sosyal. Ang taas-taas, ang mahal-mahal. Ang alang tao, saan man lalawigan, ano mang palengke, ano mang bagsakan. Kaya nandyan si Kiko. Pinababa niya ito. Nung service ng gobyerno, binaba niya ang presyo ng bigas. Bigas! Yan ang tunay na resibo. Si Kiko Pangilinan ang gagawa nito!